Ito si Kuya, sixteen years old, titinda ng pastil sa kalye para may pan-tuition at makatulong sa pamilya. Nakakabilib din yung sipag at determination niya para makapagtapos ng pag-aaral. Grabe no, sobrang inspiring ng kasipagan niya at sure ako proud ang magulang niya. Kaya tara, samahan niyo akong saksihan kung gaano kasipag ang batang ito. Located siya sa Nepa Q-Mart, Cubao, Quezon City. Madali niyo lang siyang makita kasi along highway lang siya. Yung guys, may nakita akong food tripan. Tara, lapitan natin. Kuya, ano yung tinda mo?
Chicken pastil, ito po.
Ah, magkano naman yan?
Ang chicken pastil po natin, thirty-nine po. Ang beef naman po, forty-five.
Ah, forty-five.
Ang fish naman po is Rain Solidad po.
Anong pangalan mo, kuya? Anong oras ka nag-open dito, kuya?
Um, two hanggang ten eh.
Nang araw-araw naman yon.
Opo. Ang day off po namin linggo lang.
Ano yung mga bestseller mo dito, kuya?
Ang bestseller po natin, chicken pastil po.
Chicken pastil.
Tapos sisig na rin po.
Tsaka yung sisig.
Opo.
Magkano yun?
fifty-nine pesos po.
fifty-nine pesos. Sige nga, pengang isa.
Sisig po ba?
Oo, yung sisig para maiba naman. Ganito nakalaki. Yung fifty-nine.
Opo.
Ah, okay na rin. Ah, nag-aaral ka pa ba, kuya?
Minto po ako, pero mag-alis po ako ngayon.
Ngayon.
Nag-iipon po muna ako para sa sarili ko.
Wow, ayos ah. Kailan mo naman naisipan magtinda ng ano, pastil?
November, no, basta November pa po.
Ah, bago lang.
Opo.
Sipag mo naman, kuya. Ilan taong ka na ba?
sixteen po.
Ah, sixteen. Ang bata mo pa, ano? Ayos. Dito ka lang ba pumupesto, kuya? O meron pang iba?
Depende po kasi, kasi minsan nasisita po dito eh.
Ha, kaya palipat-lipat ka lang.
Opo.
Eh, kadalasan saan ka lumilipat kung wala ka sakali dito?
Dito lang po sa ano. Ano po, dito po sa may dulo po ng, yan po sa may dulo ng palengke.
Ah, sa palengke. At, ayan guys, ito, fifty-nine pesos. Chicken, ay ano to, kuya?
Sisig po yan. May kasa, ano, chicken po siya na may liver.
Sisig.
Tapos lalagyan po ng sili. Siling green.
Wow, sarap. Solid yan, oh. fifty-nine pesos lang. Ganito nakalaki. Ano yan, kuya? Mayonnaise?
Sisig po yan.
Hindi, mayonnaise yan nilalagay mo.
Mayonnaise po. Opo.
Saan ba to located, kuya?
Imperial Street. Sa Q-Mart lang po banda, sa bandang palengke po.
Ah, tapos meron pa kayong ibang ano sabi mo kanina?
Branch po.
Ah.
Opo. Sa Cubao po, Fairview. Meron rin po sa Marikina. Ayun po.
Okay guys. Tulungan natin si kuya, yan. Nagtiipon siya para sa pag-aaral niya.
sixteen years old pa lang siya. Grabe guys. Paka ano, sipag na bata. Dapat tularan ng mga kabataan ngayon. Thank you kuya.
Thank you po.
Ano naman tong marami na to?
Chili garlic po natin, one fifty po.
Ah, iba-ibang klaseng flavor.
Opo. Bagnet bagong naman po natin, one seventy.
Ayun oh, ang dami oh. May ano pa oh, chicken pastel din na ano guys oh. Bili one eighty.
One ano po to, one eighty po ayan. Opo. Ang regular naman po, one seventy rin po.
Yan, bili na kayo guys para meron pang suporta si kuya sa pag-aaral niya sa next pasukan. Yan. Yan guys, lalagyan natin ng chili oil para mas masarap. Thank you.
Okay lang po, walang chili. Thank you po.
Guys, ito yung mga price ng mga pastil ni kuya. Yan. Yan, meron din siyang buy one take one tapos overload yan. Pero yung in-order natin yung bago sa paningin ko, yung chicken, ay, ano yan? Sisig pastil. Kaya yun ang inano natin. Ito, bago nila. Sisig pastil. Ah, tikman na natin. Ayan, nandito lang si kuya sa kalye. Okay guys, ito na yung in-order natin kay kuya na sisig pastil niya. Na ano to, kakaiba, kakaiba to. Kasi di ba madalas tayo dun sa may ano lang, pastil. Pero ito kakaiba, sisig naman siya. Ito oh. Yan, meron din tong ano, mayonnaise, saka mga sili-sili. Yan, tikman na natin. fifty-nine pesos lang to. Pwede na, hindi na masama. Ganito karami. Yan. Sarap. Solid. Malasa siya. Bali yung sisig daw nito, chicken daw to. Yan. Tapos na may atay. Kaya masarap siya. Sabi ni Kuya. Sarap, solid. Panalo yung experience ko dito kay Kuya sa sisig chicken niya. Yan. Marami din eh, oh. Panalo din eh.
Guys, punta na kayo dito. Suportahan natin si Kuya. Kasi nagtitinda siya para sa eskwela niya next year. Papasok siya. sixteen years old lang siya pero yung isip niya, di ba? Business minded na agad. Nabusog ka na, nakatulong ka pa kay Kuya, naka ano pa siya. Nakapag-ipon pa siya ng pag, sa pag-aaral niya.
Ilalagyan po
All good. Legit nga guys, oh. Ang sarap oh. Naubos ko. Sarap kuya.
Thank you po.
Panalo. Ayan, may gulaman pa tayo oh. ten pesos lang. Solid. Sabi nila guys, swak sa bulsa. Sarap na babalik-balikan. Totoo. Babalik-balikan nga kasi bukod sa masarap siya, mura pa. Tsaka laking tulong nito sa mga kababayan nating ano, saktuhan lang. Yun. Punta na kayo dito kay Pastil ni Liling. Ayan si Kuya.
Punta na lang kayo dito sa Q-Mart, Imperial Street. Lang. Thank you po.
Okay guys, dito ko na rin tatapusin yung video ko. Maraming salamat sa panonood at kung nagustuhan nyo naman po ang video na paki-like and share naman po. Salamat. Aky Cabuhat. Peace out. All good. See you sa next vlog.